So guys, kasama ko si si Miss Seger.
Cigarette.
<laughs> So guys ate ha, tatawagan natin si Papa. Tapos lolokohin natin na ipapakilala kita ha. Single yun. <laughs> Single yun, ipapakilala kita sa kanya. Tapos ngayon, aning-aningin natin si Papa. <laughs> Papuntahin natin dito ulit sa Siargao. Ayan. Tapos ano sabihin mo ate?
Cigarettes, massage, magic sarap, condom.
<laughs> So guys, eh!
Eh.
So guys, tara, aningin natin si Papa, tawagan natin.
<laughs>
May papakilala ko sa'yo ha. Ano to?
Ano?
Sobrang ganda.
Mm. Ano?
Okay, alika, alika, tete.
Ito sobrang pogi nito, si tatay ito.
Ah, di ba, di ba matagal ka ng single?
Nye.
Oh, baka may... Ano na? <laughs> Oh, papakilala ko sa'yo. Oh, oh hello ka, hello ka ha. Hello ka, hello.
Hello. <laughs>
<laughs> Oh, paano, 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 paano yung ano mo, paano yung...
Cigarettes, massage, magic sarap, condom.
<laughs> Eh.
Eh.
Oh, ano? Punta ka na rito na Siargao, punta ka na Siargao. Ha? Punta ka na dito. Ah. <laughs> Ah. <laughs>
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing luma.
Papakasal na kayo? Ha?
Abot ang basura, bi?
<laughs> Ano?
<laughs>
Oh, antayin mo, antayin.
Kinikilig, kilig, kilig, kinikilig, kilig, kilig.
<laughs> Ano? Ibibigay na kita kay ate. Paano ulit? Paano yung spiel mo ate? Paano? Paano?
Hi! Cigarettes, massage, magic sarap, condom.
Condom! <laughs>
Eh.
Eh, ah, ano, lilipat ka na dito. Punta ka na dito pa, ha? Ano? Oh, pupunta ka na dito. Bibili ka na maraming ano, ha? Tulungan mo siya magbenta. Ayan nga, oh, sinasabi nga niya eh. Sinasabi niya eh, cigarette, magic sarap, massage, di ba? Tapos condom.
Massage.
<laughs> Ay, okay na. Oh, alam mo na, picture, picture.
<laughs> Ah.
<laughs>
Kilig, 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 kilig.